Dito, nalalanta lang, hindi pa ako tumutubo.
Alin? Kulang pa yung nilagyan.
Iyabot. Wait lang, hindi ko alam kung nasaan. Doon nga pala yun. Kung saan tayo maakyat.
Base na ito.
Ayun na, Jay, ah.
Diyan sa kusina meron.
Yan, lechon kami rabbit.
Lechong rabbit.
Masarap magdala ng lechon. Yan, lechon tayo ng rabbit. Daw. Lechon rabbit.
Meron.
Ah, yung sinasabi mo na ano, sa pang ano?
Jay! Jay!
Isang
Jay! Dire-diretso lang ba to? Dire-diretso lang to, Jay! Jay! Dire-diretso lang? Dire-diretso?
Tama ako, maliligo na ako.
dapat parang parang lang may rabbit, yung rabbit.
Ha? Paano?
Di ba natin kakatayin?
Maliligo na kami, Joanna.
Ha?
Rabbit.
Nakatayan? Oo, pakuluan na yun. Doon natin lutuin sa kabila. Doon natin siya, doon lilinisan din eh, kukuha ng ano, timba, tsaka ano.
Rawr,
Kasi saan natin itatapon yung laman loob niya.
Daming suka, food trip na naman ako.
Hmm, saan? Hukayan lang na ano. Kahit naman isang gilid yun eh. Hukayan lang.
Malakas yung tubig nila dyan pagka gumamit ng patubig. Ah, tubig.
Pupost yan ni Tito sa YouTube niya.
Lagay natin dito para makilala tong lugar.
Dati dito may palay pa dyan.
Di yung manok, tinola.
Dito marami naliligo.
Kalabaw ko.
Kaysa doon? Bakit? Saan na ba rito?
Ha? Hindi. Kung medyo malalim kasi ang height nila, dito meron.
Mm-hmm.
Abot sila. Ano, date pa kaya itong tarpaulin nila, no?
Huh. Matagal-tagal na yun.
Dito ka naliligo, di ba?
Mm-mm. Diyan malalim yung kayo daw ng bako.
Jay, naalala mo to, Jay? Jay!
Hmm?
Yung anong tawag nito, pinya? Asan na yung pinapalaki natin pinya?
Ano kayo ng bako, Jay? Bakong kalabaw?
Mm-mm.
Ayan ang kalabaw.
Bakong kalabaw.
Yung ganda ng camera ni Tito.
Hindi ko nga nadala yung ano eh. Pala dinala ko eh.
Visit to Jay, namamasid.
Yung camera ko eh.
Ang aga ko tuloy naligo.
Ah, para makasama ko. Tingnan, tingnan.
Tinik mo. Ito.
Doon pa kami naligo lang pa.
Yun yung, yun yung sinasabi ko sa'yo pa, yung may ahas.
Doon pa nakakataas. Pero tuloy pa rin ligo.
Nadapa pa ako, visit.
Saan pa malayo pa?
Doon pa banda. Malapit na.
Hindi sila ng kuryente. Yan. Ang dami sila maliliit eh. Yung kuryente nila dyan. Ano, ang laki ito.
Kung ano? Yan, tilapia?
Ano?
Oo.
Ito pala ano eh.
Tilapia. Ano mamagit mo? Magkano ka ng pamingwit para para ko mamingwit eh.
Kaya nga, yung baba pala eh.
Kaya kuryente lang gamit dito. Buto ng ano, dinosaur.
<laughs> Tama naman oh. Ito, ito yung mga magandang paliguan para hindi ano, hindi pa
Oo.
Ha?
polluted.
Nakakita ng pagong sinolo eh.
Ha?
Pagong.
Tao ko.
Yung dinala niya,
Yung ano maliit.
Oh.
may nakita siya maliit na pagong, dinala niya.
Ang ganda ng place oh.
Ah, malinis talaga yung tubig, oh.
Linaw nga eh.
Ano ito?
Uy! Huwag mo ko tulak, Joanna!
Wala.
<laughs> Ah! Oh, may daanan pala dito eh.
Ha?
Ito ang daanan.
Oo.
Dito naman yung sinasabi ni nanay naliligo na kalabaw eh.
Ayun, oh. <laughs> Dito may naliligo kalabaw yan, oh.
Kalabaw.
Yung kalabaw doon.
Ay, kalabaw na yun.
Oo.
<laughs> Dito siya naglulublob. Tapos doon kayo naliligo.
Oo, doon. Sa, oh, sakto.
<laughs>
Parang sa nilalakaran din natin yung papunta sa mga falls, no?
Ah.
Ganun yung style.
Yung style ano, doon sa Maranat, yung nagpunta tayo sa Maranat.
Hmm.
Parang ganun din.
Kahit ilog.
Hmm.
Pag lumalaki yung ilog niya, pwede ka maabot dito.
Yan?
Pagka ano lang, pagka malakas ang ulan.
Oo.
Yan.
Dito tayo sa may ano eh. Dito tayo sa may, alam mo yung lumabas ako? Kanina? Umangat sabi niya, ano, walang daanan sa Joanna.
Oo.
Umangat ako. Doon yun.
Kaya nga sabi diretso nga lang daw, ano ka pa, di ba kumanan ka pa.
Hmm.
Ha?
Na ako.
May?
Yun, kabayo pa dun oh. Dulo.
Dito kayo naliligo, di ba?
Oo.
Hindi sila naliligo ko.
Dahon.
Oh.
Tara na, Joanna.
Dito, oh, puro kabayo.
Bakit?
Na ano?
Ang daming kabayo.
Wala tayong kasama eh.
Ay, sila dito.
Parang lumalim, Jay.
Malalim yan.
Malalim to. Oh.
Hmm.
Gitna malalim yan oh.
Sana malubog to sa burak.
Malalim yan.
Tara na!
Diyan siya tumatalon eh.
Ikaw muna.
Ang ganda oh.
<laughs> Kailangan kasama dun.
Doon lumabas si Papa oh, sa taas.
Oo, oh, dito ako eh. Tapos pana, yung ano nila. Tinaniman.
Marami rin nagpupunta rito, naliligo. Wala.
Wala pre, wala naliligo dito eh.
Dito?
Kaya nga sabi ko sa'yo, kung pupunta tayo dito, sa lang natin to.
Ayos to, no?
Siyempre, medyo malalim din ng konti. Yan. Yan. Ay, paglubog-lubog ka dyan, sa ilog. Inayos na nila kasi, Arte. Ganun nilagyan na nila ang paliguan dun eh.
Oo nga no. Karoon ng ano ron no.
Nilagyan nila ng paliguan. Pero sabi ko sa'yo, yung ginawa naman nila, ano, yung sa isdaan.
Eto.
Oo, yan. May ano sila dyan.
Ah.
May binili sila dyan, may binili. May binili sila dyan. Dito, dito dalag, meron sila dyan.
Ah, meron dyan puro ano.
Oo.
Puro ito. Ang linaw nga no.
Pero pwede rin pagliguan na yan. Pwede liguan din yan.
Ang linaw.
Hmm.
Ang linaw nga tubig dito no.
Siyempre, oh. Ayun, oh. Yan tayo sa sabi ko, tatambay tayo, magiinom dyan.
Oo nga no. Okay din to oh.
Oo. Ayun dito.
Ito pala ginawa nila.
Inayos na kasi, oh. Inayos na.
Ah, sila. Ganda nga oh.
Ayun, pre, ginagawa na magdano.
Tapos hindi pa nga, hindi, wala pa masyado na ano, nag-ano dito.
Wala, walang tao dyan.
Liligo.
Ano? Ayun yung kubo.
Oo nga no, ganda oh.
Ayan.
Saan galing ano nito?
Bundok. Bundok galing yung tubig yan.
Bundok na rito sa ano?
Oo. Pababa.
Sa Madre.
Pababa.
Ganda oh.
Diba? Ayun yung sabi ko, inayos na.
Try na nila lang ngayon. Binuo na.
Yung kubo. Ang presyo yan. Yan.
Ayos ah.
Kubo.
Ano na talaga C R no? C R talaga.
Oo, oh, C R yan talaga.
<laughs> Ito talaga.
Ito, kain na yung kubo, pre.
Ito, kubo ganda oh.
Tutulugan.
Ano presko.
Oo. Wala din. Andito, pre. Luluto. Kasi magkano ka.
Oo nga, ayos ah.
Ito yung ano. Oo. Ito nga sinasabi ko sa inyo eh, makit lang tayo dito isang beses eh.
At mag-overnight dito, okay no?
Oo. Laki ng mesa na to.
Hmm.
Bangko.
Ganda rito kasi hindi ano, hindi pala ano ng tao.
Hmm. Wala, walang mga tao, walang tao dito.
Baga, hindi pala dadamihan ng tao.
Hmm.
Talagang nature talaga.
Yan sila nangunguryente. Yan. Ito dito. Yan, editin na naman nila ng ano. Ang bini. Para kahit kumalat, dumami.
O dito lang meron, parang ganun.
Oo.
Sa ano naman yan, eh, kung saan naman umaahon yan. Pag ano, umaahon yung mga yun. Ganda na, ganda ng lugar oh.
Lilim dito.
Lilim pa oh.
Hmm.
Ito yung kubo oh. Meron pa sa taas.
Ayun yung kubo.
Hilig talaga.
Oo, ayan, laki ng kubo niya. Buti kaya matulog sa taas. Buta.
Ah, magpagulong-gulong ka dyan.
Hmm. Luwag yan.
Goods na goods eh. Taas.
Diyan kami nagluluto. Dami natin kubo.
Ah, sa taas. Ano sa taas?
Buti nga, inayos na nga talaga. Sinimento na kasi ito, oh.
Meron na ano no.
Sinimento na.
Oh. Okay pa to. Open pa oh. Tanong mo pa lahat oh.
Oh, di ba? Oo.
Ganda rito oh.
Pwede.
Pwede pa umupo. Ayan dito. Mesa, maglagay ng mesa. Gusto mo ano.
Kaya nga eh. Hindi, pero mas okay ito, maging ano, tulugan lang.
Hmm. Tulog lang talaga.
Yung tulugan lang.
Kung gusto matulog, aakyat.
Hmm, para sa akin. Sa baba talaga pinaka the best.
Hmm. Kaso nga lang talaga, ganito talaga open.
<clears throat> Hindi, okay lang yan. Ang ganda nga yun eh. Kung nature naman yung nakikita mo, okay lang eh.
Yan, tingnan mo, may dalag eh.
<laughs> Ano? Saan?
Ayun. Malangoy.
Saan banda?
May ikot lang mga ano. Ito yung sinasabi ko sa kanila.
Oo nga, linaw nga ng tubig, no?
One time na mapuntahan kasi, hindi naman ano talaga. Maganda naman. Kahit nakaupo lang kayo dyan eh.
Dito nga, okay na.
Hmm. Ayos na dito eh. Inayos na pala dati. Dati wala ito eh. Ginawa nila. Tinambakan ng lupa dyan eh. Kasi ito ginawa ng daanan.
Inayos na talaga, parang cottage talaga, gano'n, no?
Oo.
Pahingaan talaga.
Hmm. Kaya ano. Kaya yung kalat niya, puro sa puno ng galing. Walang dumi na basura na ano, wala yan.
Hmm.
Wala kang makikita dyan.
Kaya nga, natural lang talaga eh.
Hmm. Ah, upo ka dito eh.
Ganda nga yun. Pwede na rito pumesto.
Oo. Upo, yan. Upo dito.
Ano, ano, agos oh.
Diba?